Nooy munting batang inaakay,
Ay, magandang tanghali po, Nay. Kayo po si Nanay Juanita po. Sige po, wait lang po ah. Ito po, may nagpapadala po ng surprise.
tayo sa
Flowers po.
Thank you, thank you. Salamat, aking nanay, aking
Ito po yung bulaklak po. Basahin ko lang po yung message nito, Nay, kung kanino po galing.
salita.
Nanay, mahal na mahal kita. Ginagawa ko ang lahat para masuklian ko ang mga paghihirap niyo at pagpapalaki sa akin at sa mga kapatid ko. You're the best mother I ever asked. Kulang ang salitang mahal kita para maparating ko sa iyo ang pagmamahal ko. From Japan with love. Baka may message po kayo kay ma'am.
Ang dapat magalang
Makakarating po.
Papasalamat lang ako kasi ngayon ko lang naranasan ng ganitong mga pangyayari.
Opo.
Salamat din ng maraming maraming.
Opo. Ito pa po yung ibang bigay pa po niya. Jollibee po. At saka ito po yung spaghetti.
Babantayan kung may sakit, dadapian ng lunang halik.
Ito po.
At kapag gabi ay malamig, yayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig.
See what comes my way, and I always have. There's nowhere else to go.